Hi guys! Magandang hapon po. Uh, ngayon po ay uh, mag-aalas sais na ng hapon, pero dahil kararating po nila nung mga high school galing po dito sa galing po ng school, uh, meron na naman po kasi tayong susurpresahin na bibigyan ng uh, cash galing naman po sa isa na naman po nating followers. Kumbaga, uh, ibibigay niya po ito dahil uh, favorite niya yung bata na yun. Tapos syempre, Uh, kung sino yung idol nila nakakapagpasaya sa kanila, ganun talaga. Yun yung pampatanggal ng pagod nila lalo sa mga O F W. Abangan nyo ulit kung sino yung bata na yun. Medyo malaki naman siya ngayon. Nung nakaraan, di ba, maliit? Medyo malaki naman siya ngayon.
Nagadapunti
So tara, puntahan natin. Yan. Nakikita nyo na naman po kung kaninong bahay ito. Yan, abangan nyo ulit kung sino yung bata na bibigyan natin. Let's go! <laughs> Walang tao guys. Siguro kumakain sila. Kakasin na natin. Ha? Oh, sige, tara tingnan nga natin. Ano mo? Oh, tara, pasok, pasok. <laughs> Oo. Oh, oh, kayo dito. Oh, yan, exact. <laughs> Eksakto. <laughs> Eksakto kumakain sila. Makikain muna tayo. Oh, yan. Kakaiba yung vlog natin kasi naabutan natin ang abutan natin ang <laughs> kain yung mga ano, oh yan, si Kuko nga. Oh, ay, si Kuko nga. Naghugas na. Nervyos. <laughs> Wala na po silang ano, wala na silang kanin.
Ubos na kasi patapos na kami.
<laughs> Okay. Ah, uh, oh yan, nakikain pa si Katkat. <laughs> Nakikain pa. Yan guys, uh, gusto ko lang uh, ibigay itong nag-sponsor naman para kay Lance.
Tuloy.
So grabe, nagulat siya, no?
Wow naman.
Napakadalang pong uh, ano si Lance, napakadalang po siyang mabigyan ng sponsor. Kung hindi kasi si Kukong, sila Lucas, sila Ijong, ganun. Yun po yung laging halos na nabibigyan-bigyan ng mga uh, sponsor. Pero ngayon naman, this time naman, uh, <laughs> si, si Lance kasi uh, napakadalang talaga nito. Tsaka sabi niya ni Mami, kahawig daw siya ng pamangkin niya. Tsaka malambot daw. Ay, malambot ba din kasi siya guys? <laughs> Hindi. Malambot at mahihain daw. Yan. Sabi ni Ma'am, shoutout po kay Ma'am Joyce Clemente ng Cabanatuan City. Nagbigay siya ng six hundred pesos para kay Lance. So grabe si Lance, pinapawisan. <laughs> Pinapawisan si Lance, six hundred pesos. Uh, ito ay baon ni Lance siguro pagpasok niya sa school para hindi na alalahanin ulit ni nanay yung pambaon nila. O, diba? Napakalaking tulong po nito, Ma'am Joyce, na binigay po <laughs> ninyo. Yan.
Yes, tingnan nyo. Si Coco yan, tsaka si Pres kasi. Si Lance kasi. Ano siya? Pinapawisan na si... Pinapawisan, <laughs> pinapawisan na malagkit. Ano? No.
First time magka-sponsor ni Nervyos.
Oh, yan. Grabe. Kumbaga, napakalaking tulong na po nito dahil ilang week na nitong baon nila. So, di mo? Si Ma'am ay isa siyang O F W pero syempre sabi niya ay uh, ang province niya, ang lugar niya dito sa Pilipinas is Cabanatuan City.
Kain ka pa? May kanin pa dun, no?
Si Ma'am Joyce Clemente, thank you, thank you po sa inyo, Ma'am. Itong six hundred pesos ay ibibigay ko po ito kay Lance.
Akin.
So, swerte mo, Lance. Ano masabi mo kay Tito?
Maraming maraming salamat po sa nagbigay. Sana po mas marami pa po kayong matulungang bata na katulad ko.
Oh, ang galing naman. Si Nanay ulit, si Nanay.
Maraming salamat, Ma'am Joy, sa pinadala niyo pong pera ni Lance. Malaking tulong po yung pambaon niya po sa school. Maraming salamat, ma'am. God bless po sa inyo po.
Okay, yan guys. Grabe, sobrang bilis. Sobrang bilis nilang ano. Ah, okay.
Nabusog ako.
Yan. Ah... Uh, kay Ma'am Joyce at sa lahat ng mga followers natin na nagmamahal sa mga bata, maraming maraming salamat sa inyo at God bless. Uh, sana hindi man namin maibalik kung ano yung maibibigay nyo, pero si Lord na po yung bahala na magbigay ng mga blessings na mas marami kapalit ng mga binibigay nyo po sa mga bata.
Kakadating lang dito. Kumain na kamo.
Bye-bye!
Bye-bye.
Yay!
Bye-bye.